Nitaas karon og sobra 100 pesos ang water bill ni Nanay Judy Britos. Sobra na pulo ka individual man gud ang nagagamit og tubig sa ilahang panimalay.
Oo, nitaas jud siya kay pareha ng usahay ang mga bata, labi ang mga bata, mga kaduha maligo, mahimasa ing ana tungod sa init.
Samtang si Tatay Ariston, anaa lang gihapon sa minimum rate ilahang water bill. Makatipid man gud sila tungod duna sab sila'y bomba sa tubig.
Kung ano lang mo, dili gyud nakaabot 220 kay ang ginakuha lang man namo igo ra pagkalit maglaba mi didto man sa flowing. So kanang minimum di gyud na mo makuha na mahurot.
Bulan sa Abril ug Mayo ning tuiga, dili moubos sa 1 million cubic per meter matag bulan ang water consumption sa GenSan tungod sa epekto sa El Nino. Luyo sa pagtaas, kaya matud paghihapon kini sa water source sa GenSan tungod anaa sa 3 million cubic meter per month kung 300% ang kapasidad niini.
Actually, unusual na siya. Although, usually naman gyud na monthly nga changes, no, sa average consumption. Pero it's unusual kay usually, mo vary na siya mga 500 to 800 cubic meters, 800,000 ana. Pero kana urag nag-double the number gud siya. So very significant na siya nga number.
Bisan pa man ni taas ang demand sa tubig, wala gihapon laumang pag-usbaw sa umaabot nga bulan.
The way we see it sad, no, the way ang operation karon nag ano, viable pa man ang district, so we don't see the need nga mag-increase of water rates.
Gani bulan sa Setyembre alang ngadto sa mga dunay big meter size kun commercial new applicants, posibleng dunay masinati ang pag-usbaw sa inyuhang bill sa tubig. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.